Hello mga kamars, tayo nga po pala ngayon ay magluluto ng banana cake. Yan, madami nga po pala tayong saba. Yan po ang ating gagamitin pang banana cake. Yan. Saba po ngayon muna ang gagamitin po natin. Pang merienda po namin dito sa bahay. Ayan. Dahil po madaming hinog na saba. Ayan po muna ang aking gagawain na banana cake. Ayan. At babalatan na po natin. Ayan, magbabalat na po tayo ng saging mga kamars. Lalagay natin sa banana cake natin. Hinog na hinog na po itong saging na saba, kaya maganda po itong pang banana cake. Ayan, may mga sira na po. Masyado na pong hinog. Tanggalin po natin yung sira. Ayan, bulok. Masarap po ito pag hinog na hinog na. Na banana cake. Mamaya, syempre mamaya, mamimigay tayo sa kapitbahay. Babalatan po natin yung lahat. Ito na po mga kamars ang ating saging na saba at nabalatan na po natin lahat. Imamash na po natin mga kamars ang ating saging na saba. Ayan. Ayan. Mash na po natin ulit ating saging na saba.
Ayan, at minamash na po natin ang saging na saba para sa banana cake. Ayan. Isa lang po yung pagdudurog ng saging para po madurog. Sasalin po muna natin dito. Sa kabilang lalagyan.
Ito, last na po ito. Last na po yung ating pagmamash ng saging na saba. Ito na nga po pala ating dinurog na ano, o minash na saging na saba. Ito ay akin ng tinakal. 3 cups po ito. Ayan. Maglalagay din po tayo ng all-purpose flour na 3 cups din po. Ayan. Mga kamars yan. Lalagyan na po natin. 3 cups din po nito. Ito pong all-purpose flour. Dalawa. Tatlo. Ayan. Ito na pong haluin. Ilalagay na din po natin mga kamars ang ating asukal. Kalahating kilo po ito. Ito pong ating nilagay. Bali po yung kalahati ay 2 cups po yun. 2 cups po ito. Hindi ko na po tinakal sa cups at alam ko na po yan. Lagi na po ako nagluluto ng ganito. Kaya alam ko na po kung ilang takal yung kalahati na cups. Yung kalahating kilo po ay 2 cups po yun. Haluin lang po natin.
Lalagyan din po natin ng vegetable oil. Dalawa pong 1/3. Ayan. Na cups. Ayan po. Lalagyan din po natin ng itlog. Dalawang piraso pong itlog. Ayan. Ito pong haluin. Lalagyan din po natin ng baking soda, 2 teaspoon po. Lalagyan din po natin ng cinnamon powder. Kahit ano pong gusto ninyong ilagay. Pag wala pong cinnamon, pwede pong powder, cocoa powder po. Ilalagay ko po ay cinnamon powder. Ayan. Dalawa pong teaspoon. Dalawang teaspoon po niya. Lalagyan din po natin ng asin. 1 teaspoon po. Yan, hahaluin na po natin. Tapos sama-sama po natin yung mga sangkap nito. Mga kamars, yan. Hanggang sa mag-mix ang ating mga sangkap. Lagyan din po natin ng vanilla. 1 teaspoon.
Oo. Magsahod na. Kailan ba ka ang exam?
Ano, hanggang 22 daw babayan.
Baka ngayon, sahod ng daddy. 12 na ngayon. Ayan. Malapit na pong ma-mix ang ating banana cake. Ayan. Lagyan muna natin po sa kabilang tabi. Ayan, nalagyan ko na po ng parchment paper ang ating ayan, ang ating molder. Nalagyan na po natin ng parchment paper po. Saka rin po itong isa. Nalagyan na din po natin.
Ano tayo ka to?
Ayan, lalagyan na po natin ng ating pong pinagmix na mga ingredients ang ating molder. Mga kamars, yan. Salamat sa panonood ninyo sa akin. Kung sino man kayo. Ayan, lalagyan na po natin. Maraming salamat sa inyo. Walang sawang panonood sa aking mga vlog. Mga kamars. Kamars, kamars.
Ayan, nalagyan na po natin yung dalawa. Nalagyan na po natin. Tabi lang po natin doon sa kabilang tabi. At ito naman po ang ating lalagyan. Maglalagay din po tayo dito mga kamars. Ayan. Ayan, naglalagay na po ulit tayo sa molder. Ayan, tapos na po natin lagyan yung isa. Ito naman pong isa. Lalagyan natin. Ayan, at tapos na po natin lahat lagyan ng ating molder, mga kamars. Lalagyan po natin sa ibabaw ng peanut, ng mani. Ayan. Ayan, ang ating banana cake. Ilalagyan po natin ng mani sa ibabaw. Ayan, lalagyan po natin.
Tapos na po natin lagyan ng mani, mga kamars, ang ating banana cake. Sasaklang na po natin iyan sa oven. Ayan. Ayan, sasaklang na po natin. Ayan, binagkasya na po natin para isang saklang na lang po, mga kamars. Ayan. 180 ba, anak? Ayan. Ayan, mga kamars, at ito na ang ating banana cake. Aahonin na natin. At iyan na. Ayan, mga kamars, ang ating banana cake. Luto na. Naahon na natin. Saka yung dalawang cupcake. Ayan.
Ayan po. Oh, sarap. Maya-maya po, ano, hiwain at mainit pa. Hihiwain na po natin ang ating pong banana cake. Isa lang po muna. Mga kamars, ayan. Sasalin po natin dito sa pinggan na malaki. Ay. Ayan. Ayan, ito po siya. Ayan. Tanggalin po natin ng paper parchment po. Malinis po yung aking kamay, mga kamars. Ayan. Saka natin po hihiwain. Slice na po natin yung bread natin. Yung banana cake natin. Banana cake. Ayan, tapos na po natin i-slice ang ating banana cake. Ayan, mga kamars, ang ating banana cake. Yan po ay kulang-kulang 1 kilo. Pero nung kinilo ko po ay may lalagyan pa siya. Ayan. Yan na po yung kinalabasan ng ating banana cake. Ang ginamit natin po ay saging na saba. Mga kamars, yan ang ating banana cake.
Ayan mga kamars, ang ating banana cake. Talaga naman po pagkagagawa eh, okay na okay. Mga video. Titikman po natin. Malambot. At masarap.